Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga baril isinuko ng mga taga-Basilan sa patuloy na kampanya ng disarmament. seventeen million pesos na halaga ng nasabat na kontrabandong mga sigarilyo ng Philippine Marines, ipinasa na sa Customs Bureau. Dagsa na ang mga pasahero sa mga pantalan, mahigit thirty-two thousand na itala ng Coast Guard simula Palm Sunday.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa tuloy-tuloy na kampanya para sa kapayapaan, animnapu't isang armas ang isinuko ng mga residente ng Basilan sa mga otoridad noong isang linggo. Kabilang sa mga lugar na nakiisa ay ang lungsod ng Isabela, Lamitan at walong bayan tulad ng Tuburan, Akbar at Sumisip. Tinanggap ni na Brigadier General Alvin Luzon ng one oh first Infantry Brigade at Basilan Governor Hadjiman Salliman ang mga baril. Ayon kay Lieutenant General Antonio Nafarrete ng Western Mindanao Command o WestMinCom, bahagi ito ng Small Arms and Light Weapons Program na sinimulan noong nakaraang taon. Ang programa ay pinangungunahan ng militar, lokal na pamahalaan, O P A P R U at Peace Advocacy Groups. Simula ng paglulunsad ng S A L W, mahigit tatlong daang hindi lisensyadong baril na ang nakolekta. seventeen million pesos na halaga ng mga nasabat na kontrabandong mga sigarilyo at mga sasakyan ng Marine Battalion Landing Team two ng Philippine Marine Corps ang tinurn over sa Bureau of Customs, Port of Davao City kamakailan. Ang turnover ay ginanap sa headquarters ng M B L two sa Barangay Nituan, Parang, Maguindanao del Norte. May kabuoang bilang na seven hundred ten na mga kahon ng nasabat na smuggled cigarettes sa magkahiwalay na operasyon noong September twenty-one, twenty twenty-four sa Sitio Hulbot, Barangay Sarmiento at April seven, twenty twenty-five sa Barangay Lamin Barira, kasama ang isang green Isuzu closed van at isang yellow Euro four C A M C dump truck, tinatayang seventeen million pesos ang kabuoang halaga ng mga ito. Naitala ng Philippine Coast Guard ang thirty-two thousand one hundred fifty-five na mga pasahero sa mga pantalan sa buong bansa simula ng Palm Sunday hanggang kaninang alas sais ng umaga. Ayon sa ulat ng P C G, fifteen thousand nine hundred forty-one ang palabas ng mga pantalan habang sixteen thousand two hundred forty naman ang papasok. Kaya't nagpakalat ang P C G ng four thousand thirty-two frontline personnel sa sixteen Coast Guard districts para tiyakin ang seguridad at kaayusan. Nasuri rin nila ang three hundred eight vessels at sixty-eight motor bangkas. Bilang paghahanda sa pagdagsa pa ng mga biyahero ngayong Semana Santa, itinaas ng Coast Guard ang heightened alert status mula April thirteen hanggang twenty. Samantala, nag-deploy naman ang Philippine National Police ng fourteen thousand na mga tauhan sa buong bansa upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan. Hindi lang para sa Holy Week, kundi hanggang May thirty-one para sa summer season.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.